Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Marvin. Minyo og may mga anak. Taga Sugod, Cebu. Apan di ako karon sa Tabuelan magpuyo. Punto medikal kini og emosyonal ug may legal sab kining akong pangutana. Nasakit gud ko og gibiyaan ko sa akong asawa ug mga anak. Aron inyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ah, huh, kainit sa adlaw. <coughs> Nagsakit pa ning akong hubag sa akong abaga. Pagkamuha na gyud nga dadana ko.
Bay Marbs. Uy, unsa man ka? Nagpingit man kag naggunit sa kasi mga baga.
Sakit man nga akong hubag gud.
Init pa sa kay god. Wa jud na nimo gipa-check up.
Ay, way kwarta, George ay.
Ayo inang may kwarta bay oy. Kay mulik kay ng grasya na to ana. Lead man gud ka dinis construction gud.
Aw, oo, dunay kwarta, apan igo sa pamilya. Konsumo sa akong asawag anak. Pero nga nga pagpa-check up sa doktor, ako'y budget ana eh. Igo ra gyud para sa panginahanglanon sa akong pamilya.
Ana jud lagi na basta pamilyado na ta.
Eh, okay. Oh, oh, yun
Eh, eh, naunsa lang sab ka?
Eh, akong abaga. Murag may mitusok sa akong abaga. Nag-uylap-uylap sa kasakit.
Uy, ari oras na limit dali. Pasilong una ta dali.
Nga naman eh. Sakit pa kaayo.
Wala bay. Nagdugo ang imong hubag.
Usa?
Nibuto naman tingali na.
Mibuto ang akong hubag.
Baho araw bay oy. Bay, dadon di ka sa ospital na. Aron mahunara na.
Okay.
O baka maoperahan nagtarong.
Ah?
Marbs.
Ah, Elena,
Paita ba nimong kahimtang, oy? Mao pa'y naglisod tas kwarta. Nalanding pag ka dinhi sa tambalanan. Wa ganito'y kaon sa ato.
pasensya na kay kanay. Unsa, wala na ako tuyo ah.
Kapuya sa nimo, oy. Mao pa'y naglisod ta. Sakit-sakit bakit ka? Daghan pa gyud kay kag sakit. Ingon sa doktor, diabetic sab kuno ka. Ay.
Unsa?
Unsa man ka ba, Marvin? Nagubo-ubo sa lagi ka.
Huot na akong dughan ba, George?
Ikaw man gud. Nibalik pag dayon sa trabahoan gud bisan bag-o pala ka nigawas sa ospital. Awaron oh. May lain sa kang gibati. Nag-udhag ta sad ka.
Kinahanglan nga mobalik dayon ko sa trabaho ba kay walay kaunon ang akong pamilya. Bisan mobati pa ko og paminhod sa akong lapa-lapa og tiis.
Ulo, ulo bay. Ang imong giluwa, may sagol nga lapas na dugo.
Ha?
Recorded by Splander Gaming.
Nagluwa kog dugo dihang pila ka buwan nga mibalik og trabaho sa construction. Bisan bag-o pa ko nga nakagawas gikan sa ospital. Kinahanglan magud nako nga makatrabaho dayon kay ako ra may gisaligan sa akong pamilya. Apan nabalik sa binuon ko sa ospital. Og nahibaw-an nga may pneumonia ko. May tambal ko nga good for six months. Og gipapahuway ko sa doktor. Human sa unom ka buwan, mibalik na sa ko sa pagtrabaho sa construction. Og sama sa nahitabo niadtong una, mibalik na sad ang akong pagluwa og dugo. Mas grabe na ang gihimong pagtambal nako. Gihimo na kining siyam ka buwan og disiyotso ka tambal ang akong tumaron sa usa lang ka adlaw. Kalbaryo gid kay ni nako kay nalipong nako og tinumar sa tambal. Og unya, Uh, Tabangin ako pahigda, Elena, be. Nalipong na sad ko.
Ay, kapoy na bin ako gatiman nimo Marvin, ay. Wa naman gid kay gamit.
Elena.
Wa na gani kay kita. Kay wa na ka makatrabaho. At timanunon pa gyud kay ka. Paatiman sa imong inahan, uy. Imo pauli ko sa amo uban sa mga bata. Mangita kog trabaho, Marvin, uy. Og ibilin ako mga bata nga to nilang mama ug papa. Ang ang magnimo na ko ni ibilin na akong mga anak. Masakiton man ka. Di man ka makaatiman anak nila. Og basig matakdan mis mga bata anang imong sakit.
Elena. Gibiyaan ako ni Elena, ma.
Oh, way puangod tong imong asawa. Maayo lang sa maayo ka paglawas nga mapahimuslan ka pa nila. Apan karon nga ingon ini ana imong kahimtang. Wa na, gibiyaan ka na.
Malingkamot kong maayo, ma. Nga mamaayo ko. Aron mo balik lang ko si Elena o ang akong mga anak. Gimingaw na ko nila, ma.
Dong Marvin.
Paita din na yung dako tama sa kiton. Daot na kay ko. Tuod sab siguro niya sa kamingaw ang akong gibati sa akong pamilya. Wala na mo kontak pa na ko si Elena. Di na sa makontak ang iyang numero.
Dong Marvin. Nga nang imong paniud to, Dong.
Ma, may balita ka ba ni Elena sa mga bata? Kumusta naman sila?
Ay, ako ba? Dili unta ko gusto nga mosulti nimo ini. Kay tingalig mag-uol-guol na sad ka. Nya mosamot ng imong sakit. Pero angayan ka lang sigurong mahibaw ini. Aron dili ka na mulaom pa.
Ha? Unsay buot mong ipasabot, ma?
Ang imong asawa may lain ang laki.
Unsa, ma? Grabe ang gibati na akong kasakit karon sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nasakit na ko, gibiyaan pa ko sa akong asawa ug anak. Ug may lain ang lalaki ang akong asawa. Ug ang labaw na akong gikabalakan. Kay akong nahibaw-an nga gidaog-daog sa bag-ong kaipon sa akong asawa ang akong kamanghurag anak. Ug mura kuno og natruma. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, punto medikal.
Ang pagluwa nako og dugo magbalik-balik pa man. Bisan og kinse na ka buwan ako nga nagtreatment. Ngano man ka kini? Nagpasabot ba ni nga may lain pa kong sakit? Ikaduhang pangutana. Kining akong lapa-lapa magngulngul og maayo. Maabot na gani ang pagngulngul sa akong muko-muko. Ug pirmi kong galuya-luya. Ngano man kani? Ikatulong pangutana. Ang akong asawa duna nay laing kaipon ug gidaog-daog ang akong kamanghurang anak sa iyang kaipon. Gani ang bata murag malisang na. Natruma na ka siya? Ikaupat og katapusang pangutana. Punto legal. Gibiyaan ko sa akong asawa. Gidata na namong butang og kinitaan. Wa ko binli bisan piso. Og may lain pang kaipon og gidaog-daog ang ako kunong kamanghurang anak. Pwede ba nako sila ipadakop diretso? Kay nag-ipon naman sila? Unsa man sab ang ako ikaso nila? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marvin.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kaming gihapon, kami gihapon na muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Ay gyud ninyog dugaya ay mo pagduha-duha, di ta mauwaw, di ta maikog, kitang tanan natay mga giagian, kitang tanan nagkinahanglan pod og mga pwedeng maminaw og nagkinahanglan sad tag pwedeng muthatag nato og tabang og tambag. Mao ni ato ang programa muna ipada ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Mahimo sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato mga suking tigpanap tigpaminaw, and a big big shout out sa tanan nga mga nag-like, nag-follow nato sa atuang D Y H P R M N Cebu nga mapwede ninyong mapaminaw ang atuang programa. Dili lang ang kini ang akong suliran no nga programa ato ang time slot, pero ang tanang programa sa D Y H P labi na usahay di magdali ta, di ta kapaminaw ang Attorney Rufil sa Yus Buntag ay pwede na tong ma-review no adto ta sa Facebook account or wa mo kapaminaw pod sa atuang drama karon unsa kay tambag ni Doktor Obra, unsa po'y tambag ni Attorney Elaine Bathan. Aw, mapaminaw na ninyo, grabe gyud kaayo ang technology karon.
Yes, satane.
Mm. And mapaminaw biya ta maski asa na ron Dok tungod ana.
Basin asa. Oh, gabi kay ni si Tisbel Caballero Barliso at anil sa Kuwait.
Yes, correct.
Ingon sa dok, bisan nagluto ko diri sa akong amo di sa Kuwait.
Sa Kuwait.
Ah, nag nagkuan siya, naminaw siya. <laughs>
Mm, makalipay kay nga tanan kay sipa kayo ta all over the world. Dili lang diri sa Pilipinas, but pwede gihapon minin, mininyong mapaminaw sa radyo, kung nag-drive mo, naa mo sa inyong balay or sa ato apong YouTube nga channel.
Oo. Ah. Yeah, mapaminaw ta sa Dubai, may pagpaminaw ni Kimpan uh, Albero, Melanie.
Yes. Melanie. Melanie Kimpan.
<laughs> Mini siya maminaw na to.
Yes.
O di si Mistro, sa ato mga staff diya sa Brotherhood Health Center sa San Nicolas.
Kailan na kay Kuana. Mm.
Uh, ning dakbayan sa Sugbo, si Arlene Almini, Ada Jimenez, Rosana Abos, Madel Por Porin, Porinos, Erlina Ponce, L B Acosta, ug si Helen Yaguso, no? Og uh, maayong pagpaminaw diha ni Doctor Edwin Mingito diha sa Sugod, Cebu, ha?
Yes. Yes.
Oh, maayong pagpaminaw.
And also to Sally Alfante, Carmela Masuko, uh, Bongko sa Tokia, kang Inday Pina Vlogs, avid fan kuno from Egypt. Wow, imagine na, one of the nicest, most historic places in the world.
Egypt, wow. Wow. Yan, nakanabay ako ng Egypt, ha, sa Pyramid or Bida, di ka na kong picture sa
Mm. Yes. Ang mga Sphinx ug mga pyramids, no? Also to Juanita Kabatsa Dumalagan ug kang Imelda Barbarona. Hi ma'am. Um kinigreet man ni siya kay nakahuman kog thirty-two kilometers nga dagan, dok.
Wow, congratulations.
Perting sakit na sa akong tiil pero I did it. Ah, thirty-two.
thirty-two. Wow. Hindi ka ko, wa ka ko nakahuman na to ni sa three.
<laughs> Sus, dok, grabe gyud kanag yung Sisilex ambot, like yummy gyud ang Sisilex labngon.
<laughs> Baliba lang og stamina ni mo ato ni oy.
<laughs> Ako lang basahon ang iyang message nga, "Hi attorney, uh, good event. Happy jud kaayo ko nga nagka-friend ta sa Facebook. Idol jud ka sa among pamilya. Labi na sa kining ang akong suliran. Gwapa kay ka, attorney." Thank you, Ma'am Imelda Barbarona. God bless you and your family. Also to Jeffrey Lasponia. Hello ninyo.
Ay nang luod lagi ko na ato ni.
Ngano man?
Wa mo gigapil og gwapo sa si Doctor Obra.
Uy guys, please guys. <laughs> Inig message niyo ako guys. Apilas Doctor Obra guys, ha?
<laughs>
Ipatas ta ni guys. Kay why was why partner kung walas Doctor Obra. Letter sender karo ay kisa at letter sender karong adlaw na to.
Uh, nga nga atong letter sender si Marvin, no?
Mm. Yes.
Marvin uh, Sugod Cebu, no?
Uy, taga Sogod Cebu. Mayor Monyin.
Silingan. Oh, uh, so nalimot na ko ato na belated happy birthday dahil.
Yes, hello. Mm, unsa man?
<laughs> Masig mangluod na si Mirasol Dista Caminto, ha, sa, sa Grandeur Illness uh, uh, Massage Center.
Yes. Na. Mm. Mm.
<laughs> uh, so mayong uh, maayong belated happy birthday.
Nindot ning ato ang letter.
<laughs>
Mayong belated happy birthday. Taga Sogod Cebu, si Marvin.
Oo.
Pero naa na siya sa Tabuelan.
Ah, mga Bistel family na.
Nya, sagol ni iyahang mga pangutana, medical, emotional, legal, kay tungod sa iyahang ah, personal nga giagian kay murag nagbuwag ni siya sa iyahang asawa, unya nalayo pud siguro ni siya sa iyahang anak ka, Doc, no?
Oo. Oo. Mm.
Medical ning iyang unang pangutana, ako lang ning ipangutana nimo, Doc.
Okay.
Ang pagluwa kuno niya dugo, magbalik-balik pa man bisan kinse na kabuwan nga nag-treatment, ngano daw na? Nagpasabot ba na nga naa ba ka siya laing sakit?
Nagpasabot na nga wa pa makurhian o ma- matreated tong iyang po- most likely pulmonary tuberculosis, no?
Correct. Mm. Mm.
Kay kaning pagluwa, ako klarohon lang niya sa minaw na to karon mga estudyante, magluwa kag dugo gitawag na nato og hemop, hem, hemoptysis, no?
Yes. Mm.
Kung magsuka kag dugo, mo na gitawag og hematemesis. So kung magluwa kag dugo, most likely ang problema sa respiratory tract.
Okay. Mm.
Kung magluwa kag dugo, most likely ang problema sa sa gas, gastrointestinal tract.
Tiyan. Gastro. Okay.
So kung nagluwa kag dugo gihapon, magpa-sputum exam ka, magpa-chest x-ray to find out kung naa pa ba gihapon ang si Mister Tubercul tubercle bacilli, no?
Mm. Yes, si Mister Tuberculosis.
Ah. Ah.
Oh, ipa-check yun na unsay tawag, unsa may iyang buhaton, Dok?
Sputum exam.
Sputum exam.
Ah, barato naman na.
Bali ang plima niya mo ipa-check mo na, no?
May pa-check kung positive ba, ha?
Sputum. Pila kay nakaadlaw usa mo gawas ang result sa sputum exam?
Depende sa oh, dili man dali matter of days lang, ha?
Dugay, no? Days.
So ang ipanghatag na sa health center ako minumduman kining I N H, uh, I I S O uh, kuan I N H uh, uh, aroy uh, itambutol, uh, isoniazid og uh, uh, pyrazinamide, no?
Days, days. Mm. Ah. Yes. Mm.
So mao na ang ipanghatag diya sa atong mga health center. Uh, libre ni sa una. I do not know na now kung libre pa ba gyapon ni siya ato ni, ha?
Naa gihapon, Doc, sa mga health centers nato, yes.
Nagyapon. Ah, so naabgya po yung rifampicin, no?
Kuan gihapon siya. Yes, yes.
Panghatag na niya.
Kan ang tawag na na four D pack. Murag mo man ano kana four D tambal.
Ah, yeah. Uh, upat ni siya ka klaseng tambal ang ipa.
Nga dapat imnon gyud nimo tanan.
Oh, unya kinahanglan nga ang doktor nga nag-aliglar nimo o nagmonitor sa imong improvement, mao mo decider kung ihunong na ba ang tambal o dili pa ba.
Mm. Yes, medical gapon niyang ikaduhang pangutana. Kabahin sa iyahang lapa karon nga magngulngol ug maayo. Abot na gani kuno ang pagngulngol sa iyahang buko-buko, ha? Gikan lapa-lapa hangtod buko-buko.
Lapa-lapa. Oo.
Ug pirmi kuno siyang maluya. Ngano kaha na?
Most likely ha, ako lang pag nagpasa, kulang ka og vitamins, na?
Yes. Okay.
Most likely B complex, no? Kay kung kulang ganita og B complex, specifically thiamine or vitamin B one, we are more prone to develop central and peripheral polyneuritis.
Mm.
Ang ato mga nerves sa lawas, dili kayo mo function kung kulang ta og vitamins, no?
Mm. Mhm.
Oh, una kinahanglan po siguro na og kanang uh, exercise, no? Para ni ato ni Elaine nga kusog kayo mudagan.
Mm. Sige dagan.
<laughs>
<laughs> Mauna.
Kay mo promote mo na siya good blood circulation, no? Ako mo tuo kaning reflex sa ato ni o kining massage mo, mo makahil makatabang.
Yes. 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 Need sad na siya gyud, especially sa atuang kanang day-to-day nga um, mga routine.
Ah.
Usahay man gud naay mga muscles na to nga wa kay nagamit mugahi or nasubraan pod og gamit, need pod siya i-release.
Ah. Ah. Ah, yes.
Yes.
Kaya ang usahay man gud kinahanglan gyud ning atong muscle parehar gud pod og unsa naman lang dihang parte nga uh, mo atrophy sa ni siya.
Mm.
Gitawag na namo medical term na is atrophy due to misuse or no use, mugamay.
Yes. Mugamay. Oo, correct, correct.
Ah.
Kani iyang isunod nga pangutana.
Ikatulo ko pangutana, Murag legal niya to ni, no?
Dili, Doc. Imo ni Doc.
Oh, ako lang yapon.
Very yours.
<laughs> Oh.
Ang iyaha kunong asawa, nanay, sa una, nanay laing kaipon. Unya gidaog-daog ang iyahang kamanghurang anak sa iyahang kaipon. Karon mura na kunog malisang ang bata. Na trauma ba ka ni siya? Imo gining forte, Doc.
Yes, attorney, na lang ko i- ipaabot na your child's mental health is more important than their grades.
Mm. Oh. Yes. Tinuod.
<laughs> During the early years sa development sa bata, during the tender years sa development sa bata, very vital, very important kina siya sa iyang foundation as a person later on.
Maunsa man ang imuhang bata, no? Mm. Correct. Mm.
Kung na-trauma siya, sa gamay pa siya, most likely uh, mag-experience na siya some psychological problems later on in life, no?
Mm. Pero unsay symptoms sa trauma, Doc? How do you know?
Yeah, yeah, ang symptoms sa trauma gitawag na nato og kanang re-experiencing signs and symptoms. Makurat siya, kuyawan siya o ma-expose siya sa more or less the same situ- situation nga iyang gikadlukan sa una.
Ah. Mm.
Unya kanang dili katulog, mahadlok ug kanang na- dili man ta angay kadlukan ay maka-trigger, unya mo isolate himself.
Uy. Mm. Nai-trigger. Mm. Kana.
Ah, mo, mo withdraw ba, mo withdraw.
So tan-awa na kung naa ba na nga mga symptoms, so you'll know kung na-trauma ba ang bata or what.
Oh. Oh. Ipatanaw gini siya og uh, expert, no, kay luoy ba po kay ang bata, no, ug uh, pwede na to i-call ang atensyon sa iyang kaipon aning iyang mama nga
Yes. Correct. Kay kung naay trauma and then because of the abuse, kay gidaog-daog siya, that can be a criminal case, Doc.
because of the abuse. Oh.
Child abuse, R A seventy-six ten.
Oh, child abuse. Yes.
No, kay ang pag-abusar or abuse dili ra man na physical.
Dili physical, pwede psychological, pwede economic, <laughs> emotional.
Mm. Emotional, no? Daghan kaayo.
Oh.
And so kung naa na and there are symptoms and if matan-aw na nga naa and mauna ang naka-cause, hala, liable ang kaipon.
Yes. Unya ra ba- Yes.
Even ang mama. Mm.
Unya ra ba mo deteriorate ang performance sa bata sa school?
Correct. Ayaw nagdugaya gyud.
Oh. Ikaw pa to katapos ang pangutana nato ni, legal ni siya to ni, no?
Katapusan. Mm. Yes, Doc.
Gibiyaan ko sa akong asawa.
Mm.
Gidala tanan namong butang og kinit- kinitaan.
Mm.
Wala ko binli maski <laughs> piso. Luya po nimo bay.
Agoy.
Og may lain ng kaipon og gidaog-daog pa kuno ang akong ah, mga anak.
<laughs> Mm.
Pwede ba nako silang ipadakop, idiretso na lang, idiretso kay nag-ipon naman sila. Ah, unsa man sad ang ikaso nila?
Okay. Akong klarohon nga kung moingon tag asawa, meaning to say naminyo mo.
Minyo gud sila tingali.
Kay daghan na kaikog mga na-meet nga mga kliyente nga mokonsulta sa atuan niya, moingon akong asawa, akong asawa, taod-taod di ay tuwa di sila naminyo. No?
Mm.
Kung moingon tag asawa, legally dapat naminyo mo. Kay kung live-in ra mo, kaipon gyud na. Pero mo lagi na interchangeably tungod kay ang inyuhang pagpuyo maski way basbas sa kaminyoon, mura man gyud pud mog minyo mo nang asawa na lang inyuhang tawag. Pero akong i-assume nga naminyo ka, Marvin, sa imuhang misis. And therefore, ang kanang iyahang uh, kaipon og siya nakakomit gyud na sila kaso nga adultery. Kay ang babae nga minyo di man <clears throat> pwede, no, makikilawas, makigipon, makigrelasyon ug lain nga lalaki nga dili niya bana, no?
Adultery. Ah.
Unya, kana pwede gyud, pero ako ah, planuha og tarong kay ang kustodiya in town sa mga bata asa dapat mapunta nimo. Unya, i-prove imo ginang mean i-calculate everything usa ka mudasdas og file og um, kaso. Kaya ang ato ang punto ani, mas better pa siguro nga unahon nimo ang pag-asikaso sa trauma og treatment sa imuhang bata una. Kay kung pananglitan man gani mahibaw-an nga naay abuse and na trauma na tinuod, adto tas custody, dili sa ta diri mo file og um, adultery. Kaya ato ang makiha ana ang mama ug ang iya ra man kaipon. Ari sa ta didto sa welfare sa bata nga mahilayo siya sa further abuse. Kay the longer man gud nga ato nang i-, itugutan nga naa sa sa poder sa iyahang mama ug sa iyahang kaipon, nga magsige siya og ka-abuse, then mas mo grabe na niya hinuon ang trauma sa bata. Okay?
Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Ug maayong adlaw.